Sigurado ang mga militar na ang dambuhalang aso ang gumawa ng pagpaslang dahil sa bangis nito. At para hindi na ito dumami ay pinatay din nila ang tatlong anak nito. Masayang nagdiwang ang mga tao sa syudad dahil patay na ang hayop. Sa sobrang saya ng iba ay nalasing sila ng sobra. Isa na dito si Isabela. Halos hindi na siya makalakad pa uwi. Nakita siya ng isang lasing na lalaki at nagsabing tutulungan siyang makauwi. Ngunit, imbis na ihatid sa bahay ay sa gubat dinala ng lalaki si Isabela. Doon ay tinangkang pagsamantalahan ng lalaki si Isabela. Pero laking gulat ng lalaki nang biglang may isang malaking anino ang papalapit sa kanya. Napatayo ang lalaki sa pagkakapatong kay Isabela. Patingin-tingin siya sa paligid dahil nawala ang malaking anino sa likod ng mga malalaking puno. Nang biglang sumigaw ang babae dahil hiwa na ang leeg ng lalaki. Hiwa mula sa limang matatalim at mahahabang kuko. Dumaloy ang mapula at mainit na dugo mula sa leeg ng lalaki. Tinangka niyang pigilan ang pag-agos ng dugo sa pamamagitan ng paghawak sa kanyang leeg. Ngunit, pagkatapos niyang hawakan ang kanyang leeg, ay naramdaman ng lalaki ang isang matinding sakit na nagmumula sa kanyang likuran. Unti-unti palang binubutas ng nilalang ang likod ng lalaki gamit ang mahahaba at matatalim na kuko hanggang sa tumagos ito sa tiyan. Naligo ng dugo si Isabela at ang ibang lamang loob ng lalaki ay nalaglag sa kanya. Biglang nawala ang pagkalasing ni Isabela. Paupo siyang umatras habang pinapanood kung paano kainin ng isang halimaw ang mga lamang loob ng lalaki. Hindi malilimutan ni Isabela ang itsura ng halimaw. Mapula ang mga mata nito. Ang ulo nito ay katulad ng sa isang mabangis na aso. Ngunit ang katawan nito ay parang sa isang malaking tao. Magkatulad ang mga kamay at paa nito. Matutulis at mahahaba ang kuko. At nababalutan ang buong katawan ng makapal na balahibo. Walang magawa si Isabela kundi ang patuloy na paupong umatras nang biglang tumayo ang halimaw at lapitan siya nito. Umungol ng malakas ang halimaw, katulad ng isang mabangis na aso, pagkalapit kay Isabela.
Agad nawalan ng malay si Isabela dahil sa takot. Nagising siya kinaumagahan. Ang akala niya ay panaginip lang ang lahat. Ngunit nakita ni Isabela ang walang buhay na katawan ng lalaki. Nakita niya ang wakwak at madugong tiyan nito. Bumaliktad ang sikmura ni Isabela at nasuka dahil doon. Pero naalala niya na isang halimaw ang gumawa ng pagpaslang. Kaya tiniis ni Isabela ang nararamdaman at tumakbo palabas ng gubat. Hindi niya sinabi sa mga pulis ang nangyari at nagpasyang umalis ng tuluyan sa bayan. Dahil ayaw ni Isabela maging biktima ng halimaw. Kinahapunan ay natagpuan ng mga pulis ang ikaapat na biktima at nagpasyang muling suyuri ng kagubatan dahil baka meron pang katulad ng asong nakita ng mga militar. Pagkalipas ng ilang oras ay meron nga silang nakita at agad nila itong pinatay.